To you. Breaking news, Senador inatake ang heart. Sino itech? Senador inatake ang heart. May clue ba kayo? Okay. May clue kayo? Okay. May clue? Actually, yung clue nandyan na sa title. So, itong senador na ito ay minsan sa buhay niya ay rumampa din siya sa bato-bato. I'm sorry, pag natuluyan. Right. So, napag-alaman natin sa mga balita, breaking news nga ito, na di umano kasi hindi pa ano eh, hindi pa in-announce. So, antayin natin kung i-announce sila na na-jogsak. Okay? Itong senador na ito at ginatake ang kanyang heart. So, alam mo nyo, habang nakarating sa akin, hindi ko alam kung matuwa ba ako or what. Kasi syempre, ang pangit, di ba? Ikaw man mag-jogsak na ganon, bad yun. Mama, bad yun. <laughs> Pero ano ba yung pinupunto natin dito? Hindi kaya mga magnanakaw, ang mga demonyong mga politiko, lahat ng demonyo, lahat ng kalaban ng bayan, hindi kaya isa-isa na silang siningil ng langit? Okay? Hindi kaya sinisingil na sila ng Diyos? Hindi kaya ito'y pagbabadya na kailangan lang natin mag-speak up day sa gitna ng kalsada at Diyos na ang bahala na sila ay isa-isahin dahil sa kababuyan lahat ng ginagawa nila sa taong bayan. So balik tayo dito sa ano na to, bago tayo pumunta sa ating pinaka-main topic. So napag-alaman natin, panawagan din sa PEP, baka hindi niyo pa alam, sa Fashion Police kay Christopher. <laughs> Ay nako, na ito daw ay si Palangga. Pero in fairness, alam ko nag-ano to eh. Nag-o-oppose ito kay Coting ha, itong taong ito, itong senador na ito. So isinisekreto lang daw muna eh, kaso matabil tong dila ng mga palangga ko eh, gusto nilang malaman daw ninyo kasi tao nga gobyerno ito. So parang karapatan ninyo na malaman yung health ng isang tao kung siya ba ay functioning pa ba para maging gawin niya ang trabaho niya dyan sa Senado, which is taong bayan ang nagbabayad. So naligwak at itong girl lalo daw, itong Anech, you know, sometime in Paris, naglakad din ako sa bato-bato, di ba? Oh, hindi ako tiniteri-teri dyan. Pag ako napraning, bukas nasa Paris na ako at maglalakad ako sa batuan. Hello? <laughs> Anyway, So, ayon sa ating mga bubwit, ating mga juting jazz, tila bagang sineselebrate pa ito. Okay? Para bagang, ang term na ginamit is, natin ko lang ah. <laughs> Para naman sasabihin nyo, gumagawa tayo ng kwento dito. Teka lang, dali lang, masyado kayong excited sa ating mga dramatization. Okay? Ayon sa ating juting jahas, okay? Ito ah, mukhang natutuwa pa ang mga you know, mukhang natutuwa pa daw ito dahil nangyari ito sa senador na ito. Ang tanong, bakit kaya natutuwa? Kung ito ay totoo man. You know, I'm just, hindi ko to sinabi na tuwang-tuwa siya. Ito po ay galing sa ating puting ahas na napag-alaman na parang tila bagang magsiselebrate pa ang Chihuahua, ano yun? <laughs> Chewy, yung Chuba Chuchu. Okay? So mukhang nagsiselebrate pa daw ito. Kaya nga ang tanong ng bayan, ang tanong daw ng mga hitad sa kapaligiran, eh, magkano kaya? Kung matuluyan, magkano kaya ang mamanahin? Kasi recently daw, before ang pagka-jogsak nitong personalidad na itong senador, ay dinistrongkar ang will. Okay? Nagsiselebrate pa daw. Ay binago yata yung will. Yun ang nakarating sa akin. Hindi ko to sinasabi na this is my first hand information. I'm just saying, mga palangga, in-inform ko lang sa inyo, ang nakarating sa atin na balita na kailangan nyong malaman. Parang ang sabi ng mga baklush na palangga, okay? At mukhang nagsiselebrate pa ito at inaabangang matuluyan. Parang sabi kong lungkot naman, kawawa naman, di ba? Kawawa naman. And another angle ba? May angle daw. Ito, nagtatanong lang naman tayo kasi parang uso ngayon yung ligwa, yung natutumba ka na lang, katulad nung isang Deputy Executive Secretary na pinag-uusapan natin, na kina-question din ng mga kaibigan nila. Baka pinaikain ng something para ma-empacho. You know, empacho, right? Yung empacho na pwede kang maligwak. So, napag-alam, na ayon sa mga hanash dito na mga backlash, na baka kaya ito ay pinakain ng candy na may pang-empacho. Kawawa naman. May mga anak, may anak to eh. Alam ko dalawa anak nito. Ngayon, mga palangga, para ano, half body daw ngayon is paralyzed. Hindi makagalaw si kawawang senador. So, I hope maano na to, no? Ayan, sabi dito, Currently daw ay hindi maigalaw ang kanyang katawan. Semi-paralyzed. Yun ang sabi ng Hanash. So, may idea ba kayo kung sino ito? Basta ang sabi sa akin, eh, mahilig din ito kumain ng puso ng saging. Diba ga maraming puso sa sagingan, may puso-pusuan, puso ng tundan. <laughs> So, nakakaalam ng kanta niya, bigla ko naalala. Da ra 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 da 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 dan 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 da dan dan da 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 dan. Yeah, okay. Hindi po ako nagsi-celebrate dito, okay? Na may nangyari, malay ko ba dyan? Nakarating na sa atin ng report. Kaya kailangan ma-verify ito as soon as possible kasi di umano na jogsak, di umano, paralitiko, at di umano ay mukhang nagdidiwang at hindi pinopost sa Instagram. And the fact na ayon sa mga backlash sa paligid-ligid, na itong Girl Lulu, yung kanyang jowars, maya-maya active. Di ba, syempre, pag ikaw, kapag may nangyari sa iyong mahal, mahal sa buhay, lalo na pag celebrity et you always post your bato-bato movement, di ba? When you go to Dubai, Paris, slum in New York, something like that. <laughs> Di ba? Pinopost mo lahat. Tapos this is a very critical and moment of your life that you need our prayers. Di ba? Usually, yung mga ganyan, nanghihingi, pagdasal niyo po, da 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 da, kailangan namin ng prayers. Pero tila bagang, I just checked her Instagram, walang ano eh, walang prayer. Parang mga stock photos o stock videos yung mga nakapost. Then, napag-alaman natin na ayaw nila pang ipa. Well, we have to respect that, ano? Pero hindi eh. Public figure to eh. The public should know. The public should know. So, ang sinasabi lang ng mga nag-report sa atin na eh, baka nga hindi, imbis na magluksa, matuwa. Kasi nga, I don't know how much money yung at stake dito. So, kailangan nyo lang malaman. Okay? Sabi ni Palangga si Akim, di ba physically fit yung senador na yun? Yes. Yeah, and he's young. He's not that matanda. He's young. Tama ba? Young pa ba yun? Mukha lang siyang young. Actually, he's really active kasi recently, parang nagpa-microblading. <laughs> Recently, parang nagpa... Diyos ko po, Panginoon, Diyos yung bunganga kasi ito ni Maharlika, ewan ko ba. Recently, parang nagpa-microblading pa yata. Yun ang nakapagkakaalam ko. Alam niyo ba yun? Ngayon, so, just in case, katulad ng vlog natin kahapon, Na itong dating Deputy Executive Secretary, mga palangga. Lolitski, thank you lagi sa pangkape-kape mo dyan, palangga. Okay? Just, I hope not. Di ba? Kasi kawawa naman, no? Medyo na, kawawa naman. As in, kawawa talaga. Eh, pero mas kawawa ang bayan, you know? Yung mga pangyayari dito sa mga politiko, mga naliligwak. Actually, ang damdamin ng natin is marami sa majority na sasabihin ninyo, buti nga. Kasi mga jutang na yung mga yan, ninanakaw ang kaban ng bayan. Eto yung sinasabi ko na you cannot bring your people's money into your grave. Walang makakabitbit ng pera ng bayan pag 7 feet below the ground ka na. Wala, kahit ikaw, kahit na pinaghirapan mo, hindi mo mabibitbit yan. Pero yung legacy, yung pagmamahal sa bayan, yung totoong paglingkod sa mga tao, yan ang iiwan mo. So, napag-alaman natin na hindi naman daw malungkot itong si Hipad. Okay, kaya nga nakakapag-post pa. Actually, kasi check ko lang, 2 hours ago, nag-post pa siya. 2-3 hours ago, nag-post pa siya ng mga dramatization. How can you post something na yung jowaers eh nakaratay sa bed? Hindi ba dapat ang i-post ng mga ganon, ako, kayo, ang i-post nyo, di ba ang ipopost nyo sana yung nagdadasal-dasal or humingi ka ng prayer? This is just me. Okay? Iba-iba naman yung approach natin sa buhay. Pero kasi they are public figure. They are celebrities at they are what? Taong gobyerno. Kapag taong gobyerno ka at pinakikinabangan mo ang pera ng bayan, karapatan ng taong bayan na malaman kung ano ang physical condition mo. Right? Again, dun sa nagtatanong, the clue is already in the title. So, wag niyo na akong kinukulit-kulit. Okay? Okay, next topic na tayo. Move on na tayo. Pakalat nyo na yan para isend nyo sa ano, Arcelia Zeni, isend nyo sa Bureau of Communication ng mga Marites.